Good morning, mga kasangbahay. Good morning once again. At nandito po tayo sa Aksyon ni Kuya. And of course, it's Wednesday at kasama po natin ang mga pinagpipitaga ng mga <laughs> ASEC ng DepEd po, si ASEC Jesus Lorenzo Mateo ng Department of Education.
Nako ah.
Good morning, sir.
Hi, good morning there.
Good morning po. Kanina tanong pa siya ng tanong sa akin, ikaw ba? Ikaw ba talaga? Sabi ko, wala ka pong choice. <laughs> <laughs> Tatanungin ko po kayo tungkol po dito sa Mall Exhibit Tour to broaden understanding ng, of course, ng DepEd patungkol sa inyo pong K-12 program.
Okay lang yon, ikaw naman.
Ano po ba to?
Well, di ba madami tayong reforma? Isa yung K-12. Yung Go Education, ang layunin niyan ay para malaman ng publiko kung ano ang ginagawa ng ating kagawaran, no?
Okay.
Kaya Go Education means Greater Opportunities Education.
Okay.
Kasi kung may education ka, malaki ang oportunidad mo eh. So, ang mga nito, ang mga elemento nitong Go Education campaign ay nagsisimula doon sa pag-improve ng teacher quality natin.
Of course.
Pangalawa, yung pag-enhance ng curriculum through the K-12 natin. At yung pangatlo, yung addressing the resource gaps. Ito yung mga classrooms, textbooks, teachers, tapos furniture, water and sanitation. So para malaman ng publiko, teka muna, hindi lang dapat ang kagawaran to. Lahat tayo tulong-tulong dito para sa edukasyon ng ating mga mag-aaral.
Kasi hindi magiging successful ang isang bagay kung yung kayo lang po, DepEd lang po, walang pakikipagtulungan ng mga magulang, ng mga estudyante mismo.
Tama yon.
Pero itong mall tour po ba na to, nag-umpisa na to?
Nag-umpisa na to, nagsimula to last week dito, this week pala, dito sa North EDSA, no?
Just,
Tapos susunod noon sa Bacoor.
Paano to weekly?
Oh, parang ganon. Magtutour talaga doon sa iba-ibang lugar ng ating kapulunan. No? Yun nga para maparating sa ating public, kasi ang dami nang pumupunta ng mall eh. <laughs> So para malalaman kagad nila.
<laughs>
At saka malalaman nila kung paano sila makakatulong. Isa na ditong sinusulong natin yung pag-ibsan ng classrooms, no? Merong kampanya ang PBED, yung Philippine Education, na tinatawag na 10 Moves.
10 moves. Ano po yung 10 moves?
Yung 10 Moves, oh, parang chess nga yun.
Parang chess. <laughs> Parang chess.
Ibig sabihin nun, the entire nation moves. Okay?
Okay.
Hindi lang PBED to eh.
Ah, TEN moves. Okay.
TEN moves.
Okay.
Hindi lang PBED to, madami pang mga private sector.
Okay.
Ang layunin nito, mahikayat mga 2 milyon na Pilipino. 2 milyon lang. Isipin mo, kung 2 milyon Pilipino yan, Sa 10 piso kada araw sa 10 buwan, magkano yan?
Okay.
6 billion.
6 billion.
Kaya magpapatayo yan ng mga 10,000 classrooms.
Wow!
O di ba ang bilis natin maabsan kagad yung classrooms natin?
Correct. Yung backlog natin eh talagang mas maaga nating maa-achieve, ano?
Correct. Oo, oo naman.
Oh, that's very good.
Oo.
So, next week po, nag-umpisa kayo this week nitong mall tour dito sa SM North EDSA, nationwide.
Oo. Tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy yan sa nationwide, Bacoor, sa Cebu, sa Davao, sa Mall of Asia. Panay SM to kasi SM nagbigay sa amin ng kwan eh, ng libre.
Ah, oo. And for sure, after nito, yung ibang mga malls, eh, i-invite na rin kayo, di ba?
<laughs> Oo naman siguro. Well, sana maengganyo namin ano, para nga maparating natin sa publiko yung mga ginagawa natin.
Kasi ito, sir, public service na rin ito para sa kanila, di ba?
Oo, oo.
Ito, meron po tayong texter, ano? Ang sabi po ng ating texter from 847-3793, Presidente po ako ng Masscom Society sa university. Napakamahal po ng tuition namin kumpara sa mga colleges na napuntahan ko. Pero ang pinanggalingan ko po, may sariling Mac computer ang Masscom. May studio at camera. Sa school po namin ngayon, ni kwarto para sa Masscom Society, wala. Pakiramdam po namin, we were left behind by the main branch sa Taft. Naku, parang alam ko na to ah. Dahil mismong fund for school activities gaya ng Buwan ng Wika na experience po namin na walang nire-release na pondo for us ang Taft branch. Meron po bang magagawa kami para maobliga silang i-provide ang needs namin? Salamat po.
Well, unang-una, dahil kwan yan eh, tertiary, no?
College. Ah.
So, Commission on Higher Education yan.
<laughs> Tama.
Pero may magagawa sila kasi bilang presidente ng isang society, makipagpulong lang sa ibang mga grupo doon, ano?
<laughs>
At isang guni nila doon sa namamahala ng university na yan.
Oh, that's good. Ito, isa pa po, galing po sa 2161390, ang St. Mary's Pasay po ay inilalagay ang grade 1 sa second at third floor. Bit-bit daw po yung kanilang mga mabibigat na bag. Hindi po ba dapat sa ground floor lang po sila? Galing sa isang concerned citizen.
Well, yung grade 1 nga, as much as possible, nasa baba, no?
Baba dapat.
Para kwan. Pero kailangan, again, kailangan yan pag-usapan ng mga namamahala ng eskwelahan. Kasi syempre may mga reason kung bakit gano'n, no? Hindi natin alam eh.
Nandoon sa taas.
Kailangan lang kausapin nila. Baka naman yung eskwelahan. Hindi ko kasi alam kung saan yung St. Mary's na yun. Baka naman yung sa ilalim na yun, binaba, hindi natin alam, no?
<laughs> Pero sa guidelines po ba ng DepEd, kailangan, wala.
Or, wala naman eh. Wala naman kwan yan.
Walang striktong implementasyon na dapat ang mga grade 1 nasa baba lang.
Oo, kasi kwan naman yan, di ba? Common sense yan.
Yes.
Bakit mo papakyatin yung mga bata?
<laughs> Kung mahihirapan na ang bibigat ng bag.
<laughs> Hindi lang yon kasi pwedeng mga kwan, eh, malaglag sila, mas lalo na kung walang mga riles.
Yes. Kasi mga bata pa yun at hindi pa naman sila malikot at tagahabulan, ano?
Oo, alam mo naman malilikot yan, di ba? Oo.
Oo. So sir, invite po natin sila, ASEC, sa inyong mall tour. Parang concert, ano?
Oo nga eh.
<laughs> Mall tour nationwide.
<laughs> Parang hindi yata ako tama doon. Hindi, anyway, pumunta lang ho kayo doon sa mga mall tour namin, SM MOA, SM
Ay, hindi po. <laughs>
Tatawag Bacoor, sa Cebu, sa Davao, no?
Bacoor. Mhm.
At pwede rin kayo mag-log on doon sa Go Negosyo namin, sa may website ng DepEd, para malaman nyo kung ano yung mga reforma na ginagawa ng ating kagawaran, para sa ganun makatulong rin kayo, no? Kung ano man kaya nyo itulong.
Ang DepEd talaga marami pang dapat asikasuhin. Ano ang lagi...
Madami pa tayong dapat asikasuhin.
Tama. Eh sabi ko nga po nung pumasok dyan si Brother Armin, si Secretary Luistro, eh yung buhok niya eh hindi pa <laughs> maputi.
Mamuti na.
Ngayon namuti na. Kamusta po? Eh, regards po kay Secretary Luistro.
Sige naman.
And thank you so much po, Sec Mateo.
Thank you. Thank you, Ben.
Thank you so much po.
<laughs> Sige.